Ano ang layunin ng katarungang pambarangay? Una, para mabawasan o maiwasan ang indiscriminate filing ng mga kaso para matulungang madecongest ang mga kaso sa korte. Pangalawa, para maging mabilis ang pagresolba ng kaso. Yan po ang kadahilanan at layunin ng katarungang pambarangay. Bakit ikaw ay i-isyuhan ng Certificate to File Action? 1. Kung sa kabilang pag-uusap o sa madaming pag-uusap ng bawat partido sa harap ng pangkat hindi kayo nagkasundo, ito ay isang reason para bigyan po kayo ng Certificate to File Action. Usually, mga 3 beses kayong paghaharapin. On the third, on the fourth, saka kayo i-issuehan ng CFA. Pangalawa, kapag may repudiation na nangyayari, kapag may pagtutol at hindi talaga ayaw talaga. So, ayaw nilang ma-vitiate yung reklamo sa kanila o yung inireklamo sa kanila, yun po ay isang reason din para kaagad kayo bigyan ng Certificate to File Action. So, halimbawa, nagkasundo na kayo sa inireklamo nyo, ano po ang gagawin? Ito po ay magkakaroon kayo ng settlement. At yung settlement na yon ay final and executory. Bibigyan po kayo ng 10 araw para mag-repudiate. O, kung walang repudiation o pagtutol doon sa settlement, ayun po ay i-implement na niya. I-execute na niya. Within 10 days dapat nag-repudiate ka kung may pagtutol ka. Kasi magiging vitiated na po siya after that. Hindi sinunod yung pinagkasunduan ninyo sa barangay. Ito po ay pwede niyo pong i-file agad sa korte. At ang korte ay magbibigay ng 6 na buwan na palugit para i-execute o gawin ang napagkasunduan. At kapag ito po ay hindi na-execute within 6 months, kayo po ay magpa-file ng panibagong action, separate action sa settlement ninyo. Ano naman ang mangyayari kung hindi ka sumipot sa summon ng barangay? Ayon sa Section 515, refusal or failure of any party witness to appear sa lupon, ay ito'y may kaparusahan din. Opo, pwede po kayong kasuhan ng barangay o nung nagrereklamo ng contempt of court. Ito po ay may kulong at fine. Kaya dapat sisiputin po ninyo. Pero may exemption naman po yan. Kung halimbawa may mga valid o mabibigat kayong reason, bakit hindi kayo makakasipot? Ano naman ang mga kaso na hindi na kailangan dumaan sa barangay? Basta yung mga kaso na ang fine ay more than 5,000 at ang kulong ay more than 1 year. Yan po ay kailangan, yan po ay pwede na agad directly i-file sa court. Ito po ay i-discuss ko later on. Panoorin po ninyo habang sa dulo kasi ito pong intro ko ay ibinibigay ko lang yung point, yung summary of it, pero yung explanation po nasa dulo po ng ano. Kasi hihimayin po natin yung batas tungkol dito sa Local Government Code. Dito po natin i-discuss ang mga yan sa loob po ng video na ito. So, iuunti-untiin po natin. Lagi niyong tatandaan na ang pag magandang performance na o kukunti ang naipa-file na CFA ng isang barangay, ito po ay magandang points kasi minomonitor po sila ng DILG. Pag madami pong reklamo o CFA na ibinibigay sila, ito po ay demerit ng isang barangay. So, usually, hanggat maaari ang gusto ng barangay, wala sila nai-issue na certificate to file action kasi nagiging maganda ang kanilang standing sa mata ng DILG. Kasi lahat po ng barangay ay minomonitor yan. So kung pag madaming nare-resolve sila sa barangay, the more na binibigyan sila ng magagandang points ng DILG. Pero kung madami silang CFA na i-issue within a month or a year, ito po ay demerit sa kanila.